Bugas, bugas. O konsumo ba? Kanon adlaw-adlaw.
Mm.
Og naa po'y sud-ang gamay.
Oo.
Paita di ta kita tiwasan pag matay ngipon.
Yan po guys, yung hinahanap namin nandoon daw. Oh. Yung may malaking buli doon.
Ay, buli.
Doon banda, so saan tayo dadaan dito? Yan po ang daan dito. Grabe ka tangas oh. Palugsong kayo ba? Sige, patuloy tayo. Yung hinahanap natin si Pepe Lubiano.
Platform.
Yan, shout out sa inyong lahat. Dito kami ngayon sa Lantawan, San Vicente, Tabogon. Yung uh, ano dito, kalsada dito, putol-putol ah. Saminto na naman dito. Hindi pa tapos. Dili ba ka lisod? Wala. Ay, naara dito bro, tangaso nun eh bro.
Ay, kalsada na dito na.
Basig na ituyok dito no.
Hmm. Wala may daan diri.
Oh, ang hirap dyan ba?
Walang daan.
Ay, daanan ng tao dyan oh. Pero, grabe.
Hmm.
Yeah. Pero uh, saminto na naman.
Tawan. Ang Vicente.
So ngayon lang kami nakapasok dito guys. Mayroong nakapagsabi sa amin na mayroong isang uh, bulag daw. Akyat tayo doon sa itaas.
Ang lakas ng sounds.
Wala. Naghanag eh, sultihan tanong kayo ba yung pangutaan na no?
Yan kaya.
Hmm.
Parang dito.
Hmm, dito.
No. Dari taas sulod.
Isa isa. Isa bro, kita ngason kay bro. Sa taon man kayo no?
Kaon kayo ay.
Hinaog ko eh.
Lisod kay daan diha.
Uh.
Ilang pepe to sunahan?
Hmm, kana ay. Ay, taon.
Among gawan.
Pipi.
Anong balay diri?
Ay, man paano?
Purok Lantawan.
Naghanap balay diri.
Uh, ano? Uh, sounds.
Ang hapon.
<laughs>
Cute kay balay oh.
Uy, ananan sa mga dagkok in tao.
Mm.
Ano ba? Cute.
Wala mo yo. Naghadjong ko.
Yan po guys, ah, dito tayo ngayon sa Lantawan, San Vicente, Tabogon. So napaka-tarik yung daan oh. So marami palang bahay dito. Ngayong hapon.
Hapon.
Mm.
May gilingan ng mais. Oh.
Ayun sir, ayun sir.
Oo. May gilingan sila ng mais ah. Ngayong hapon. <laughs>
Oh.
Kasi kauban niya drin eh.
Ha?
Kasi kauban niya drin.
Apo nga P W D taon.
Oh. Oh.
Ma musulod ko ha.
Oh.
Oh, sir, saka sir.
Doy, di di ko diri ay.
Yan po guys, ah, pasok tayo sa bahay ni Tatay Pipi. Tatay Pipi no? Pipi ang pangalan mo.
Oh.
Uh-huh.
Di.
Ini karaan sa sa.
So yan po ay dinalaw namin si Tatay Pipi ngayon, isang uh, P W D. Nindot kayo sa iko ano? Gikon gamit pa na siya.
Galingan.
Galingan.
Galingan niya.
Gamit ko na sir. Man maayos mong galingonon sir.
Uh.
Gilingan sa mais, no?
Hmm, galingan sa mais.
Sini saongan sa.
So mao na imong balay diri.
Oh.
Tay.
Oh, mao ni taon ni nga sa Lis Bagyo.
Oh. Salin sa Baguio.
Iyo, ayon po sa kung mga pagumangkon nga di ta magawag maayo way lungan. Sako.
Giayo-ayo sa imong pangapagumangkon.
Oh, kay
Sako lagi butang tay.
sako lagi o
Oo.
Sa pagtap-tap sir, may lain.
man matay matay kwarta in
Ha?
May lain budget.
taon nga nga ikapalit.
Oo. So na po sila galingan. Ito po yung uh, uh, makalumang uh, paggiling ng mais. So ito po. Ayan. I-ano na, ikot, ikot, ikot. Naa ba kay, naa kay pamilya?
Ada tanggung si sir.
Wow, ay.
Ha?
Ada tanggung.
Ulitaw man ko. Kay nabarda
Ulitaw ka?
Oh, atas.
man ko god unsaon man ako
Oh, siya sa anak.
Oh.
pagpangasawa nga di naman ta kita.
Dili nakakakita tay?
Oh, di na siya kita sir.
Dili oy.
Oh.
Since twenty fifteen.
Nagdaot man ning akong mata.
twenty,
Nga gyud.
Oh, twenty
twenty fifteen?
twenty twenty fifteen ni na daot nga kung wa na ko di na ko
fifteen. Oh, start ang yang kani pananaw.
Oh.
kita hantod nang karon niya.
Di na gyud.
Oo. Ikaw dong, uh, igunsa mo ni Tatay Pepe?
Laot gyud.
Ako ani siyang uyuan, sir.
Uyuan nimo?
Manghod ni sa akong mama.
Oo, asa sa inyong balay dapit?
Kato, kato naagian ninyo, kato naguna kang dagsag ka.
Oo. P W D sa ka dong?
Oo.
Member, membro sa ka sa P W D sa Tabogon?
Oo.
Kinsa day pangalan po nimo?
Julie Abinasa, sir.
Oo. Ah, Julie, unsa po imong ano po yung pinagkabalahan po ninyo ngayon?
Wala ra, sir, naara balay.
Sa balay lang? Wala ka nag-eskwela pod?
Sa balay. Ah, nang kuan nang kuan nang graduate na ah, nakahuman ako sa kuan grade ten sa junior high niya. A L S student na.
Kuan po ni taon siya nga gitabangan man po ni siya sa D S W D kay
Ning kamot po taon ko makagrado gamay.
Oo.
nang kuan man ni siya kanay ang disable na.
Mahinungdan nga nawala man imong pananaw.
Ba diabetes?
Kanang sobra og tamis,
Oh.
Taas ng sugar.
diabetes.
Mao si oh kana taas og sugar mo kuno na na anang akong pananaw na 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 nawa gyud. Oh kay
So wala na jud kay makita basig gamay, tay.
wow ay.
Wa gyud.
Wala siya kita, sir.
Oo. So sa una tay, sa sa una nga wala pa ka na hap, unsa po'y trabaho nimo sa una?
Ngit-ngit. Oh. Kuan lang, ah, uma.
Mag-uma lang?
Oh, uma lang ko dinhi no, buhi og kanang kanang kanding, manok, ana.
Oo. Nya karon tay nga sukad twenty fifteen tay nga hindi na kayo makakita. So paano yung mga pagkain, yung konsumo ninyo?
Sa sa ako na lang taong mga igsoon, dad-anan ko nila kanang luto, pamahaw panidto panihapon.
Hindi. Oh, kasi hindi ka na makasaing, hindi nakakalungag, so dalha na lang.
Di na man ko kalungag, di na ko kaustabay, panguhag kahoy.
Jole, da dala rin mo sila Jole.
Mm.
Oo.
Ako lang pagdadaan, sir.
Intawon, kay inutil, huwag na kita nig inutil.
Oh. Mintras buhi pa tayo, naa pa gyapon ay pag-asa tayo. Basi
Para asa man.
na napay pag-asa. Pa, pado, padayon ra gyud ang kinabuhi.
Kaya na ako buhi.
Aw, oo, tagaan ba ta sa kuan na, kanang natawo man ko sa kuan ng fifty, fifty na, aw, nineteen fifty-nine, pila na?
Oh, padayon ra ang kinabuhi. Pila na edad nimo karon tay?
sixty-five na yung edad, sir.
Di ba sixty-five no?
Ah, sixty-five. Oo.
Tunog na.
Senior citizens na. Nya, membro sa senior.
Oo. Oh.
Oh, so nakadawat na.
Wa pa man nang aw nakadawa ko nangagi kanang karong buwan na wa pa.
Wala pa.
Um,
So pabot-abot lang ta kay maabot ra gyud na, no? Ang luwatonon.
ah.
So ang imuhang ku Andre, ang imuhang buhat kada adlaw, ang ginagawa mo araw-araw, dito lang makaupo-upo lang.
Sa dinhi?
Oo.
Aw, hig, humagkaon nang lakaw-lakaw nang ito higda dinhi.
Ako sir. Higda.
Imuha gyud ning balay dinhi.
Sa ako ning amahan oy.
Ah, samahan ni ninyo.
Hmm, kay
Nintahirig na lagi.
o sa tungod tong bagyo katong kusog.
Sa bagyo, sir. Itong kusog kay.
Mahunot mo ang bungbong ini.
Oo. So wala gyud na usab.
Wa lagi kay ang kwarta man pod sa pagkuan mo may kwarta.
Oo. Oo.
Kaya na mahal kaayo rong mga materyales niya asa di man sa asim bahay ron.
Oo.
Og himo.
Yan po guys, si Tatay Pepe, isang uh, bulag na nawala yung paningin niya since uh, two thousand fifteen pa.
Mm. Fifteen.
So, ang lagi pong maghahatid lang dito sa kanya ng pagkain, yung pamangkin, mga kapatid. Unsa po'y trabaho sa imong igsuon kanang maghaturan nimo tay o kanang imong mga pagumangkon?
Kuan taon ang, ang kanang akong mga igsuon dinhi ko ni kabuok dinhi duha ka buok.
Mm.
Ang mang, mang, ang usa adto sa lungsod mangobra guna.
Mangguna pod.
Oh, na ang usa di na kahimo ang usa katungod diri oh diri diri man to.
Mm.
Nagmumas tuhod.
Mm. Mo na sila maghatagan nimo og pagkaon.
Di na. Oh.
Na lisod-lisod pod.
Lisod-lisod lagi ay kay
Lisod pud sir, naa poy laing
Oo.
nang mahal kay bugas ron nya di ma si asi ang bugas ron.
yuta.
Oo. So sa pagkakaron tay, uh, unsa may pinakaunang panginahanglanon nimo tay nga pwedeng matabang namo nimo tay?
Mahal. Di masayon. Aw, ug ako'y pagbuton wa gyud lain kanang bugas bugas.
Oh, kaning konsumo?
Aw sama aw konsumo ba kan-on adlaw-adlaw.
Mm.
Og naa po'y sud-ang gamay.
Oo.
Lisod pod kan-on kan-on pulos ron.
Oo. Kay siyempre tayo no, lisura gud magkaon tag wala po'y sud ano.
Ay sud-ang gamay. Lisod oy.
Oo.
Nya sa sama nako nga nang wa na man ko'y ngipon nya di mo ko kaog kalinggahi.
Oo.
Kanang itlog ra paita di ta kita tiwasan pa gyud kung matay ngipon.
Oo.
Aw, dawat lang kita kay
Tapos si yung pamangkin mo si Joy Jobe, ah,
Julie.
dili
Jole, Jole, kanang nakagraduate ka, nag-A L S ka, nakagraduate.
Ah. Oo.
So unsa may kuan, nakatrabaho ka?
Wala eh, wala sir kay kanang kuan man ako ang mata gud sir, kanang kanang kuan ang akong mata ba, need gyud siya makakita og kuan, need siya makakita og kanang makaklaro gyud layo ba.
Oo. Unsa man na inborn imo ha?
Oh, inborn ni siya sir, nya kani kay gioperahan ni sa doktor.
da da
Yung isang mata mo na operahan na yan.
mm.
Ah, kani.
Oh, so ngayon standby lang muna, ganon.
Ay, standby.
Kasi napakahirap talaga maghanap ng trabaho no kapag ganyan ang sitwasyon natin, no.
Oh, oh sir.
Oo, yan si Julie. So tay, ganito tay, uh, nami ihatag ninyo nga cash lang, okay ra.
Hmm. Ah,
Kung tagaan mo na mo cash tay, kinsa may pwede mo palit og mga pagkaon para nimo?
oo pwede. Pwede. Pwede kiri siya.
Ah, ang pamangkin. Ah, pwede ra Julie, ikaw may mukupot.
Oh.
Ah, pwede ra sir.
Pwede ra.
Ah, kay makaadto ra man kog lungsod niya usahay naa man pud koy katabang igagaw.
Oh, moingon ko niya palit sud-an palit kana ang itlog.
So ang kauban nimo dire kada gabi eh.
Ako.
Kiri,
Oh, kayong dalawa.
Oh, ay.
kiri kiri diay.
Ah, si Tatay Pepe pala, ang kasama niya lagi dito, yung pamangkin na si Jolie na P W D rin.
Oh, umangkon ko ni oy. Oh.
So ito Jolie, bili ka ng bigas, mga pangulam ninyo ha, Jolie. So,
Oh.
Salamat, salamat kaayo sir.
sige ha, ah, ito po. One, Makita mo lang, Julie?
Ah, kita na sir.
one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand.
Salamat kayo sir ah.
Ha?
Salamat kayo niyo regalo.
Salamat kay intawon ana sir.
Oo. <laughs>
Intawon mangayo gyud ko nimo dako gyud kabut-on nang karong adlaw nga wa ko maglahom nga naa tay natabang nako nga kamo mohingari.
Oh, pasalamat sa Ginoo una tay ha.
Ha? Oh, salamat oy
Pasalamat. Oh.
Ah, pasalamat sa Ginoo una niya.
sa Ginoo nga
Oo.
Nya din ninyo.
na, na inyong gitawong gihinabang nako intawon nga makapalit sa kog pagkaon sa mga sud-an inana kay paita gyud ning akong gidangatan intawon di, di nang sa lisura di pa ta kita.
Oo. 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 Oo, lisod jud kay tay no.
Lisod oy kini mga sakit di kakita mo gini bug-at sa tao gyud.
Mao ginay pinaka bugat nga problema kung di ka kakita tay no.
Pinadako. Oh, kanang mawa gyud atong panan-aw gini.
Oo. So dawaton lagi nato kay ang tanan, tanang mga panghitabo nato ang Ginoo man gyud nagbuot ana.
Ang Ginoo man gyud nagbuot nato sa
So iampo nato niya nga tagaan gyapon tag maipanglawas, taas-taas nga kinabuhi og uh, ang
mm. Oh, kini nung idara nako inong taon taas naman gini.
Oo.
Kay
So gusto pa ka maabot og mga two hundred tay ana, one hundred.
di na po ko ana kanang two hundred.
one hundred tay, one hundred.
<laughs> Amo kanang one hundred og makaya na
Okay, para makada, makadawat mo tagkuan sa gobyerno atong ha?
naay one thousand. Aw di oy.
one hundred, one hundred thousand tayo.
one hundred thousand.
Aw one hundred thousand.
Oh, so magampo ka ha, makabot tag one hundred ha.
One.
Nya iampo sad nimo ang mga naa sa imong palibot nga naghatagan nimo pagkaon, imong mga pagumangkon, ang imong mga igsuon, no?
Aw. Oo, oo, oo. Oo.
Mao na iampo sa nato sila nga kuan uh, oo.
Ana pod nga tagaagbas kog lawas ba nga kan matag adlaw nga makapag pod sila sa kwarta kapalit og bugas.
Oo.
Intawon nga kuan pod may pangidaron man pod ning akong mga igsoon ni wa tag tag sitenta ng edad.
Ang mga tiguang na pod imong mga igsuon tay. Tag sitenta na. Ah, grabe no.
Oo, nya mao lagi na ko magpakabuhi pa man kita sa kalibutan bisag ingon ta ini nga di masayon ning akong problema dako kaayo oy.
Mm-hmm. Sige lang tangi, laban lang sa kinabuhi.
Kaning kuan sa panan-aw.
Suway na tayo.
At ikaw Julie, unsa may kasulti nimo sa atong grasya karon?
Ah, pasalamat ko. Una sir, pasalamat ko sa Ginoo niya. Nya ikaduha ninyo nga naabot jud mo diri sa balay sa akong uyuan.
Oo.
Bitaw.
Sige lang, ah, uh, ampo lang ta pirmi sa Ginoo nga natay grasya. Sige ha, ah, maraming salamat sa sponsor natin ngayon. So ang G T M of Scarborough, Canada, maraming salamat.
Oo ay.
Ah, nagbigay ng two thousand. Ate Nida, maraming salamat Ate Nida. three thousand. So yan po, ah, five thousand yung naibigay natin nila ni Tatay para pangbili ng ah, Uh, pagkain, katulad ng bigas, ulam. Kasi si tatay po ay hindi na po makita. Matagal na daw, since uh, two thousand fifteen hanggang ngayon.
two thousand fifteen ay taon.
Oh, so ang nagpakain uh, sa kanya, ang naghatid ng pagkain to lagi, yung uh, kapatid niya, minsan yung mga pamangkin, at saka yung kasama niya dito, si Julie, yung pamangkin niya na P W D rin. Si Julie ha, sige ha, uh, pag-amping mo diri ha.
Ah, oo, oy.
Oh, sige sir. Salamat po kayo sir sa
Uh, oo.
Mm.
pag-ari sir.
Oo, walay sa payan. Nya gampo lang ta sa Ginoo, nga naa ba tayo mga grasya, ha?
Salamat, salamat kayo intawon nga nitagaan ko nimo grasya rong mga adlaw intawon.
Oo.
Salamat yun, salamat.
Oo. Ko Andre tay, kaning kaning kanili naapay mo gamit ani dire.
Sa
Ani ko bro, tuyo ko no bro, kani imong kuan.
naoy yung nanay mais.
Ito po ang gilingan ng mais sa mga sinaunang mga nin, sina, sinaunang
Oo.
Oo.
ninuno.
Karon
Oo.
So na, hanggang ngayon, nandito pa rin.
intawon nihit
Mayroon pa rin, no?
So ito, antik to tay.
nihit na marong nag-uma.
Antik.
Oh.
Mm.
Gawa sa bato.
I i, i prinda ato nang i prinda ni Bustoyo.
Gilingan na gawa sa bato.
Ang bato?
Oh.
Yan po. Oh.
<laughs> Yan. Yan, maikot.
Mupalit og bato.
Oo.
Yan. Ano ba?
Yan po ah. Yan po, maraming salamat. Yan ah. Salamat sa inyo ha.
Base.
Okay lang mo, okay lang ba Julie na ma-upload na to ni sa F B o sa YouTube?
Okay lang sir.
Makita mo sa F B sa YouTube.
Okay lang sir.
Okay lang?
Pwede na.
Oh, salamat ha. Salamat kay ha.
Salamat di kayo.
Oo, yan. Salamat ha pirmi sa Ginoo.
Dako gyud.
Tay.
Sige. Sige.
Dili ra kami magdugay kay hapon na.
Salamat gid intawon. May hapon na.
Layo man dire. Sige Julie, ikaw na bahala na ha.
Ah, salamat kayo sir.
Oo.
Mm.
Oh, so yan po ah. Nadala natin si tatay. So, hinahinay lang po tayo ilang hagdanan diri oh. Yan po guys ah. So si Bro Tata pababa na. Si Inday mag-hi ka.
Hi!
<laughs> Hello guys, may mga bata dito. Galing pa sa school. So yung bahay nila nandoon sa unahan. Six, unsa ni nga lugar din he? Lantawan?
Lantawan dos.
Ha?
Lantawan dos.
Lantawan dos.
Mm.
Tagpila inyong balon kada adlaw?
Wala. Wala. Wala.
Ha?
Ano, wala?
Wala.
Slow ito.
Sahay ra. Muli ra mi og tag-udto.
Ah.
Wala mo balon kada adlaw?
Wala man.
Nya muli ra mo kuan, mukaon.
Uli. Oh, say.
Init ka dito unahan ay. Tungod sila ka. Babuan. Tungod sa gaon.
Inog kaod to, muuli mo, maniod to.
Mm.
Nya mo balik sa muglakaw.
Oh.
Oh.
Balik mo sa eskwelahan.
Oh.
Maliit lang mi.
Maliit sila lang.
Ngano mang wala mo tagaig balon sa inyong mama?
Wa may kwarta.
Way kwarta.
Kwarta.
Ha?
Manginda syudad.
Yang mama po kuan po sila na syudad.
Mama na syudad.
Hmm.
Manginda.
Nasuda din inyong mama?
Mm.
Oh.
Ngita og kwarta.
Oh.
Pas amua.
Mao ba?
Hmm, pinabot mo.
Oh. Pila mo ka buok?
Eh.
Oh, tagaan ta mo balon. Pero kung wala man ko'y sensiyo, kamo na lang magbahin-bahin. Ha, pakpak mo diha. Ah. Tag one hundred, okay mo?
Yeah.
one, two, three, four, five, six, seven.
Eight.
<laughs> Mas lipay.
Eh.
Yeah.
Uh,
Three, four, five, six, seven, eight. Walo sila.
oh. Tag one hundred mo ang sobra ani, bahin na lang po ninyo.
Oh. Ako kupot.
Ha?
Nay, sobra two hundred. Ipalit ninyo makaon ha.
Kulit
Ya kay bay
Pan.
kupot baw ko.
right.
Ah.
Sila kupot ya.
Naani sobra one, tag one hundred mo tanan no. Naay sobra two hundred, bahin na lang po ninyo.
Nay.
Mm.
Kamo.
Ah, yeah. Kisay mo kunet. Oh, ikaw may pasensya ni ha.
Oh.
Pero dako oh.
Oh.
Ang kanila kay sila
Yo.
Oh.
Kabaw ko.
kami.
Oh.
Salamat. Thank you.
Uh,
Thank you.
Thank you.
uh, sige.
Bye-bye.
<laughs> Oo.
Balik mo diri na. Bye-bye.
Uh.
Bye.
Eh.
Salamat sa mga tanan, Amelia.
Ah.
<laughs>
<laughs> Sige ha.
Amping.
Na.
Bye.
Oh, sige, bye-bye.
Bye.
Ingat, ingat.
Nana mo ibang balon ha.
Bye, Mama. Yeah.
Uh. <laughs>
Pares mga bata.
Grabe ang saya nila.